Binatikos ni Senador Antonio Trillanes the fourth ang paglalaan ng pondo ni Senador Jinggoy Estrada sa lokal na pamahalaan ng Maynila, kung saan mayor ang kanyang amang si Joseph Estrada. Ang pondong ito, realignment mula sa kanyang Priority Development Assistance Fund o P D A F sana sa twenty fourteen national budget.
Si Mayor Erap pumalag sa puna ni Trillanes. Wala raw mali sa ginawa ng kanyang anak. Tila makitid daw ang utak ng senador. Nakatutok si Lea Mañalac del Castillo.
Na gumaganda nga na, gumaganda ang ekonomiya natin. That's why lumala ng mga investors dito.
Ipinagtanggol ni Manila Mayor Joseph Estrada ang realignment na ginawa ni Senador Jinggoy Estrada sa kanyang Priority Development Assistance Fund o P D A F sa twenty fourteen national budget.
Uh, involvement do we have when we can propose our own laws on our own land? Minsan,
Binatikos kasi ni Senador Antonio Trillanes the fourth ang paglalagay ni Jinggoy ng two hundred million pesos sa tatlong lokal na pamahalaan. fifty million pesos para sa Lalo, Cagayan, fifty million pesos para sa Caloocan City at one hundred million pesos para sa siyudad ng Maynila kung saan mayor ang mismong tatay niya. Sabi ni Trillanes sa interview sa mga reporter kahapon, may kakapalan daw ang ginawa ng kapwa-senador na si Jinggoy dahil sa mismong tatay niya pa ibinigay ang pondo. Dapat daw magpaliwanag si Jinggoy lalo't nadadawit ito sa anomalya sa P D A F. Pero sabi ni Mayor Erap,
sasabihin pa ng Trillanes, makapal. Makap ma siya makapal. Siya makitid ang utak niya.
sabi pa ni Erap, walang mali sa ginawa ng anak at mas mabuti nga raw na transparent ito kung saan mapupunta ang pondo.
It's not given to him personally, it's given to the city of Manila. Dahil it's not because I'll benefit from it. Because Manila is bankrupt. You see, I've been telling this. We need money. Siyempre, uh, alam niya, ako mayor, di gusto niya tumulong dito. Hindi naman akin, ako tinutulungan eh. Yung City of Manila.
Si Senador Estrada dumepensa rin sa kanyang aksyon, sabay pagkutya kay Trillanes.
Makapal ang mukha ko? Eh, umiepal lang siguro yun. Pangalawa, eh, paano niya masasabi makapal ang mukha ko? Uh, I can defend my actions. Porket ba tatay ko yung mayor dito, dinidiscriminate na nila? Hindi naman yata tama yun. Eh, meron din naman mga senador na may mga kamag-anak na mayor din. Vice mayor, konsyal. O, di tingnan niyo rin record nila.
Kung tutuusin, sabi pa ni Erap, kakarampot ang one hundred million pesos na ibinibigay ng senador sa mahigit four billion pesos na utang daw ng syudad.
What is six, one hundred million? Tapos ba hindi raw ibibigay? Di, hindi, huwag na nila ibigay. Pwede naman ako manlimos. Paglalaki pa. Pinlalaki pa yung issue. It's not given to me. It's given to the city, Manila. I will not benefit from it.
Tapos sasabihin pa, pag sipa ako magmakaawa sa isang daang milyon.
Kung sakaling mai-release ito ayon kay Erap, dadaan pa ito sa City Council. Sinubukan ng G M A News na makuha ang pahayag ni Senador Trillanes, ngunit tumanggi na itong magkomento. Ayon naman kay Senate Finance Committee Chairman Senador Chiz Escudero, wala daw siyang nakikitang mali sa ginawa ni Senador Estrada.
There's bias in favor of a relative. But there should be also no discrimination against a supposed relative within the third civil degree. Paano kung kailangan talaga? So maghahanap ka pa ng ibang senador na mag-propose nun dahil hindi dapat ikaw? In fact, this is an even more transparent process.
Nauna nang sinabi ng Korte Suprema na labag sa batas ang pagbibigay ng lump sum fund sa mga mambabatas na magagamit nila sa mga proyektong sila mismo ang namimili. Lia Mañalac Del Castillo, nakatutok, twenty-four Oras.